So Ate May, eh, bilang isang ano naman kapatid ni Erica pagdating sa love life, ano ang katangian na nakikita mo kay Edu para magustuhan din siya ni Erica? Tingin mo, si Erica ba ay may pagtingin din kay Edu?
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Bago ang lahat mga kalingap, bago tayo mag-intro ay gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng K-Boys, sa ating mga kasamahan sa Team Kalingap, sa mga nakasama po kagabi, sa nakapunta, sa ating munting selebrasyon ng ating birthday kung saan po nagkaroon po tayo ng blowout sa ating K-Boys na mga kasamahan po. Ano. At ito nga po mga kalingap, yung maikling kanta po nila para sa akin mga kalingap. Panoorin po ninyo ito. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you! Happy birthday, Kuya Jens! Salamat po, salamat. Salamat po. Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like and update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga samahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga kalingap, ano, nung nakarang araw ay binigyan niya natin ng reaction video yung panayam po, yung interview ni Kalingap Dan kay Ate May na ate po ni Erica, kung saan po marami po tayong narinig na inamin po ni Ate May tungkol po sa kanilang buhay at sa kanyang kapatid na si Erica. At ngayon nga po mga kalingap, mapapanood po natin ang isa na naman pong interview ni Kalingap Dan kung saan po may mga bago na naman po siyang inamin, may mga bago na namang revelasyon, lalong-lalo na mga kalingap sa love team ni Erica at ni Kalingap Edu, kung saan talagang iba na ngang level mga kalingap ang kanilang turingan. Kung saan rin po mga kalingap, nagbigay rin po siya mga kalingap mensahe kay V G Scheme Official at kay Kalingap Roel of Malalag. So ano pang hinintay natin, panoorin po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two.
So Ate May, eh, bilang isang ano naman kapatid ni Erica pagdating sa love life, ano masasabi mo na nandito si Edu?
Ano, wala, kinikilig. Kinikilig parati 'pag nakikita ko silang dalawa.
May nagsasabi kasi na baka daw uh, scripted or baka mamaya for content lang. Ano masasabi mo doon? Bilang ikaw saksi na nakikita mo lahat.
Nasa sa inyo po yun kung maniniwala kayo o hindi, basta ako naniniwala. Kasi iba-iba na kanya-kanya naman po tayo ng pag-iisip, eh, opo.
Tsaka, oo nga, tama. Kahit sabihin mo kasi uh, hindi scripted, pero kung ang isip nila scripted, yun yung paniniwalaan nila.
Mm. Opo, oo, gano'n po talaga, oo. Ka di namin sila mapipigilan kung anong isipin nila.
So, so na, ang nakikita mo is totoo.
Mm.
And ikaw, um, Ate May, suporta ka naman ba kung sakaling magkatuluyan talaga si Erica at si Edu?
Mm, ninety-nine percent.
Wow, boto ka kay Edu. Sige, kung tatanungin kita, ano ang katangian na nakikita mo kay Edu para magustuhan din siya ni Erica?
Oo, boto kay Ano, mahinhin siya tsaka mga gano'n gusto ng kapatid ko.
Ah, talaga? Sa isang lalaki?
Mm. Hmm, sa isang lalaki.
So gusto rin niya yung katangian ni Edu bilang isang uh, mahinhin, tahimik.
Mahinhin, oo.
Ah, okay. Eh di nakuha pala ni ano yun, ni Edu.
Oo nga. <chuckles> Ewan ko sa kanila kung paano nila pa iha-handle yung sarili nila.
Eh kasi pareho sila <laughs> mahinhin, parehong tahimik, pero sweet sila pareho.
Oo, pareho sila mahinhin. Oo, sweet.
Pero ang nakikita mo kay Edu na kahit na mahinhin siya is lalaking lalaki naman, di ba?
Mm, lalaking lalaki si Edu.
Sadyang may ganun lang talaga yung mga kilos niya is <laughs> pa-Korean, Korean.
Mm, kasi ano, eh, pa-opa siya, eh. Oo. Para sa mga hindi nakakaintindi, manood po kayo ng Korean kung paano kung anong mga galawan dun.
<laughs> Ang, ang tawag nga kay Edu, Opa eh.
Mm.
So ganun pala ibig sabihin ng galawan ni Edu is Opa.
Mm.
Ay, so mahilig ka sa Korean, sa K-drama.
Opo. Yes, opo naman.
So Ate May, kung sa'yo manggagaling yung sagot, tingin mo si Erica ba ay may pagtingin din kay Edu? Hindi ko naman sinasabing one hundred percent na oo.
Mm.
Kung, sa, kung nakikita mo lang na may chance naman.
Oo, may chance.
May chance.
Mm.
So kilala mo naman si Erica kung ano yung tipo niya sa lalaki, kung nagugustuhan niya o hindi.
Oo. Mm.
So nakikita mo na meron.
Mm, meron.
So yung mga fans ng Edrica dyan ay hindi sila ano, na hindi masasayang ang kilig nila.
Mm, kiligin na kasi. Ah. Mm, hindi masayang kilig mo.
<laughs>
Basta hintay lang. Nine years siguro.
Basta mag-antay sila.
<laughs> Oo, joke lang.
Alam ko naman yung mga solid dyan na Edrica is mga patient yan eh.
Oo. Mm, dahan-dahan lang, 'wag yung mabigla-bigla.
Hindi maiinip yan. Hanggat patuloy ang pagpapakilig nila, nandyan sila.
Mm.
Eh, ikaw ate, talaga bang kinikilig ka sa mga banat ni Edu?
Oh, grabe ano mo pang Korean talaga yung simple lang pero may dating, yung mga gano'n.
Grabe. Simple lang pero pero rock.
May <unintelligible> oo, grabe.
<laughs> Si Edu napakasimpleng tao lang, no? Na hindi mo makikita ng, ng arte.
Mm. Mm.
Kaya yung galawan niya is simple lang din.
Mm.
And isa yan sa gusto ni Erica. Yung simple lang.
Oo, gano'n.
Eh ikaw ate, ganun din ba yung tipo mo kung sakali?
Oo, gano'n yung napili ko din, eh.
<laughs> So ganun si Mister.
Mm.
Nice.
Sobrang bait.
Ate May, okay lang uh, itanong kung ano yung nangyari sa, sa papa nyo?
Mm.
So ano ba, ilang taon na ba kayo nung nawala si papa nyo?
fourteen po ata ako nun.
Ikaw fourteen.
Mm.
So ano po ba ang nangyari?
Ah, naaksidente po siya sa motor, bibili daw po sana siya ng bahog. Kasi wala po sa'min dito, eh, nasa ano po siya Agusan del Sur, eh, taga dun po siya. Bibili daw po siya ng bahog sabi po nung kapatid niya, eh Nung pauwi na po siya, may nakasalubong daw po siya na ano, wala pa kami malinaw na truck daw po yun, yung nakaano sa kanya.
Ang nakabangga?
Kasi, mm.
Nabangga siya ng truck.
Oo.
Okay, and tapos,
Ayun, na- nasugod pa naman siya sa ospital. Buhay, sabi nung nagkwento, buhay sana daw siya kung may nag-asikaso agad kasi yung papa ko, nagmamakaawa na operahan na kasi ang dami na daw dugo na nawawala. Eh ano, wala pang mga ano, kasama sa ospital kaya doon na, doon na siya namatay.
so talagang ano, nasa ospital na sana siya, kaso hindi kaagad na asikaso.
Mm. Mm, kasi kami sa Maynila kami, ano eh. Um, nag nag-away nun sila mama kaya sila kaya si Papa nagpunta sa ano sa Mindanao eh.
So ano yung naramdaman niyo nung mga oras na yun na dapat sana buhay yung papa niyo pero hindi kayo umabot?
Ano, yung para kami binagsakan ng ano, ng um, ng sama, ng puot, mga ganun. Kasi kahit nga ni ano yun eh, kahit nung binurol hindi namin nakita. Kasi di kami nakapunta ng Binan, Mindanao noon kasi wala kami pamasahe.
Ay, grabe. So hindi siya naka, na, na, ano, hindi kayo kasama doon sa ano niya, sa libing niya.
Mm.
Hindi yun rin siya nakita.
Hindi namin siya nakita. And kahit nga ngayon hindi pa namin nakikita.
Hindi niyo pa napupuntahan.
Mm.
Uh, gusto niyo naman siyang puntahan yung puntod niya pag may pagkakataon.
Mm. Opo.
Grabe pala yung nangyari, Kuya Tata.
Ah, sa Mindanao pala, siya na ano, na aksidente. Sa Agusan, ay malapit lang sa amin bro, sa Agusan.
Malayong malayo dito yun, di ba?
Ay, malayo yun bro. Kailangan mag-aeroplano bago ka makauwi dun. Kung so magbabarko ka naman, three days bago ka makarating dun. Malayo talaga bro.
Pero ngayon, Ate May, is namimiss niyo pa rin ang papa niyo. Na sana, gusto niyo ba na sa nangyayari sa buhay niyo ngayon, gusto niyo rin sana na ma-experience na din yung pagbabago sa buhay niya?
Oo. Opo.
Pero at least, um, sigurado naman na nalalaman niya din kung ano nangyayari sa buhay. At masaya siya.
Mm.
Ikaw, masaya ka, Ate May?
Sobrang saya po yung mga nangyayari po sa buhay namin. Kahit kahit mahirap po nung nawala siya, eh, sobra-sobra lang.
So, patuloy pa rin kayo sa buhay.
Mm.
And proud na yun sa inyo ngayon, Ate. Lalo na kay Erica.
Opo.
So, ano masasabi niyo kay, ano, kay Roel of Malalag na siya ang nagbigay sa inyo kay Kalingap Rab?
Sobrang ano po, nagpapasalamat din po kami kay, kay Roel po, kundi dahil din po sa kanya at kay B G Skim, kay B G Skim po, hindi rin po kami makikilala.
So ayun mga Kalingap, napanood nga po natin ano, yung interview po ni Kalingap Dan kay Ate May na ate po ni Erica, kung saan po inamin po nito ang kanya pong tingin kay Edu bilang isang manliligaw po sa kanyang kapatid na si Erica po ano. At doon inamin din po mga Kalingap ni Ate May na itong si Erica po mga Kalingap ay talagang medyo malaki ang porsyento po talaga na gusto na po rin niya itong si Kalingap Edu at malaki po yung tsansa na talagang magkatuluyan po itong dalawang ito. Sinabi nga po mga Kalingap ni Ate May na abangan po ng mga fans and viewers kung saan nahantong po ang relasyon po nila, ang pagliligawan po nila, dahil sigurado po mga Kalingap, matutuwa daw po lahat ng viewers at mga supporters po ng love team na Edrica. At ayun nga po, ano, habang tumatagal po ay mas lalo pong lumalalim ang kanilang pagtitingin at pagliligawan po mga Kalingap. So saan nga ba hantong? Patuloy po nating abangan at tutukan.
Sa vlog po ni Kalingap Rab. At ayun nga mga Kalingap, kwento rin po niya at binahagi rin po niya yung malungkot pong karanasan nila ni Erica na namatay po yung kanilang tatay. Ano, yung bata pa lang po sila ay nawala na po yung tatay nila. At ayun nga po, binanggit po niya na kahit na ganun mga Kalingap ay sigurado po sila na masaya naman po ito kung nasaan ito dahil po sa mga achievement at blessings po na dumating sa kanilang pamilya. So yun lamang po mga Kalingap at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.